Ah, ah, eh, isa na namang mayabang na boksingero ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibigan. Kaya naman na yan, aba, tignan nyo naman kasing maigi eh, oh. Napakayabang eh. Eh, mahiya mo naman Choco Malos, nahugis sayote, ang korte ng bunbunan eh. Isang undefeated Pinoy na naghari sa bantamweight division ang talaga namang lumalagablab at umaapoy ang mga kamao sa tuwing makakadampi at makakasilat ng balat kalamnan at nguya-nguyaan ng isang dayuhang tampalasan mga kaibigan. Tinagurian itong The Armalite at Pretty Boy ng mga pantas na analisador ng boxing sa Pilipinas dahil sa bilis daw ng mga kamao nito na kapag tinamaan ka daw eh ay para ka na rin daw niratrat ng dakdak ng iyong nanay na bad trip na dalawang buwan nang walang hawak ng A T M ni tatay. Hindi biro at talaga namang pinagtataguan, iniiwasan at kinatatakutan ng inam ng mga dayuhan ng ating kababayan na ito sa dibisyon na ito mga kaibigan. Dahil sa mga hindi nga lamang po nakakaalam ay puros tulog at handusay ang inaabot ng mga nakakalaban nito sa ibabaw ng lona mga kaibigan. Dahil sa sobrang lakas nga po ng mga kamao nito na kapag nahagip ka daw eh ay para ka na rin daw hinampas ng isang buong lababo na gawa sa binistay na kamote. Ngunit gaya din ng ating pambansang kamao, Manny Pacman Pacquiao, ay nanggaling din ito sa isang kalahig at isang tuka na pamilya mga kaibigan, na sa madaling paglilinaw ay batak ang pangangatawan nito sa kahirapan at kung ano-anong trabaho ang pinasok nito makatulong lamang sa kanyang mga magulang upang maiahon sa kahirapan ang kanyang mga mahal sa buhay. Dahilan upang maging bato-bato at magmistulang porma na kalabaw sa lakas ng pangangatawan ng ating bidang kababayan na ito mga kaibigan. Bata pa lamang ito ay nakikipag-sparring na daw ito sa mga tulak na mambabarang, magbubuteng tikbalang, hunyango at traffic enforcer na manananggal sa kalsada mga kaibigan. Kaya naman, unang sabak pa lamang nito sa kanyang amateur boxing career ay tatlumpung sunod-sunod na panalo kaagad ang sumambulat dito. At di umano ay isa nga lamang po ang maswerteng nakatapos ng laban na sa madaling sabi ay tulog lahat sa kangkungan ang inabot ng mga nakalaban nito mga kaibigan. Kaya naman pagtungtong na pagtungtong nga po ng ating bidang kababayan na ito sa kanyang professional boxing career ay labing apat na impresibong sunod-sunod na panalo kaagad ang bumungad dito. At di kalaunan, ito nga po ay naging isang ganap ng champion. Ngunit sa kabila nga po ng mga naabot nito sa kanyang boxing career mga kaibigan, ay hindi nga po ito nakaligtas sa mapagmataas at mapangmatang pilikmata ng lipunan mga kaibigan. Itinapat ito sa rank number one W B O Bantamweight Division at pambato daw kuno ng mga Tanzanian sa Hilagang Silangan at Akalang madali lamang nitong maaagaw ang titulong hawak ng ating bidang kababayan mga kaibigan. Bago ang laban ay hindi na agad naging maganda ang sambulat ng tarasa ng dayuhang ito mga kaibigan, dahil may pagkabastos at walang pakialam ang ugali nito at mahiya mo nagkating sa values at good manners and right conduct na subject sa elementarya at sekundarya ang boksingerong ito mga kaibigan. Paano ba naman, hindi pa nagtatanong ang nag-i-interview sa kanya patungkol sa kanilang magiging laban eh. Dire-diretso na agad ang bunganga nito at talaga namang walang kapreno-prenong sinabing wag na daw itong umimik at alam na daw nito ang lahat ng itatanong nito. Sinabi nito na pupulbusin daw niya sa gulpe ang ating bidang kababayan mga kaibigan. Pinanghihiram na nga din ito si kabayan ng imported na langis ala Efficascent oil na ginagamit para sa pagtatransform ng mga manananggal sa kapis na may partner na massager sa paa, kanto ng pisngi, braso, pityo at balon-balunan. Nang sa gayon daw ay maibsan daw kahit papaano ang sakit na daranasin nito sa kanyang pambubugbog na isasagawa sa kanya mga kaibigan. Magpaabang na din daw si kabayan ng mga nurse, doktor, ambulansya at medic sa laban. At magpa-reserve na din daw ito sa I C U at emergency room. Nang sa gayon daw ay makasigura-sigurado na itong makakaligtas ito sa bingit ng kasawian. At kung hindi naman daw talaga kakayanin eh, magpatawag na din daw ito ng sampung albularyo na may work experience na ten years bilang mangkukulam sa kapis na may agimat na kwitis na ginawa sa binilender na balinghoy at ipis na sinabawan ng giniling na dilis at binudburan ng binaray ng kamatis. Umadvance na din daw si kabayan sa kikitain niya sa laban na ito mga kaibigan ng pambayad sa pangpa-x-ray, pambili ng Flanax, antibiotic, Iskelan, Betadine, Gasa, at agwa aksonada mga kaibigan. Subalit hindi rin naman natin masisisi kung nasobrahan sa kumpiyansa at yabang sa katawan ang Tanzanian fighter na ito mga kaibigan, dahil tunay nga naman na may kabigatan at may maiyayabang din naman talaga ang kamao nitong boksingerong ito mga kaibigan. At sa katunayan nga po niyan ay sa naging dalawampung laban niya lamang po nito sa kanyang professional boxing career ay dalawa lamang daw po di umano ang maswerteng nakaraos hanggang round twelve. Kaya naman, itinuturing na crucial na laban ito para sa ating bidang kababayan mga kaibigan. Subalit hindi naman ito nagbigay ng ni katiting na kaba sa ating kababayan na ito mga kaibigan. Bagkus ay nginitian lamang ito nito na may halong pagka-plastic at sinabing sanay na daw siyang maliitin ng mga mayayabang na kalaban mga kaibigan. Kumbaga manhid na daw siya sa mga ganitong senaryo. At mas pinagtutuunan na lamang daw ni kabayan ng pansin ang pampaslangan nitong pag-iensayo sa paparating niyang laban mga kaibigan. Ipinangako nito sa kanyang interview na iwawagayway nito ang bandila ng mga natatanging maharlikang mandirigmang Pilipino. Lalong-lalo pa daw na sa ating mismong lupang pinagsilangan gaganapin ang kanilang itinadhanang laban. Kasabay ng paglalakbay ng mga talangka at paghihilahan nito pababa sa dalampasigan, mahalimuyak na simoy ng hangin, ikadalawamput tatlo ng Mayo taong dalawang libo at siyam na siyam ay tuluyan ng naikasa ang laban ng Pinoy alias The Armalite kontra sa The Disaster ng bansang Tanzania mga kaibigan. Ginanap ang kanilang laban sa Medina Gymnasium, Barangay Maningcol, Ozamiz City. May kartadang labing apat na panalo, labing dalawa ay tinapos sa pamamagitan ng walang awang knockout at walang bahid ng anuman talo ang ating bidang kababayan na ito mga kaibigan. Samantalang ang Tanzanian fighter naman ay may dalawampu't tatlong panalo, labing walo ay tinapos sa pamamagitan ng knockout, isang draw at dalawang bahid ng talo lamang mga kaibigan. Sa mismong laban, grabe, nakakatakot pala itong Tanzanian boxer na ito mga kaibigan. Ang laki ng bunbunan eh. Mukhang mataba din ang utak. Ah, ay, naku po. Eh, delikado si kabayan dito kapag nagkataon. Sigurado malapusang marunong magbuklat ng nakataklob na ulam ang utak niyang boxer na yan mga kaibigan. Ganadong ganado din itong umintrada eh, oh. Eh, mahiya mo naman na buhay lang na Coco Crunch. Ang sarap sigurong kuskusan ng ulo niyan mga kaibigan, no? Mukhang maaligas kasi. Tama ba yung mga mahihilig dyan sa kulambo? Samantalang si kabayan naman ay napakasimple lamang ng entrada. Mahiya mo magpapakash in lang sa tindahan eh, oh. Ten times! Unang round, magpapakilala kagad si kabayan mga kaibigan. Magpapakawala agad ito ng mga lumalagablab na kaliwa na mahiya mo hampas ng rumaragas ang kariton na may sakay na balyena. Dahilan upang umangat ang dalawang paa ng Tanzanian fighter na ito mga kaibigan.
Uh, uh, that would pit him against uh, maybe the junior bantamweight uh, champion of the world.
And Pretty Boy Maraon is coming off a crushing third round knockout over Jason Noguera. Sa mga hindi po nakapanood, eh kung paano po humilata si Ricky Hatton against Manny Pacquiao, eh mas grabe pa yung nangyari ron. Dahil, wow,
Actually, oh! Look at that!
that
Ngunit agad din naman itong bumangon at tila ipinakitang baliwala lamang ang hambalos ng ating bidang kababayan. Sa tagpong ito ay sinubukan na rin tapusin ni kabayan ang maangas na Tanzanian fighter na ito mga kaibigan. Ngunit talagang matibay din ang nguya-nguyaan ng Tanzanian fighter na ito.
Noguera. And now, Jundy Maraon going for the kill. Another left by Jundy Maraon, and medyo nadulas doon si Jundy Maraon. Now he's going for the kill. He knows that his opponent is in trouble.
But he should take it easy. You can never be confident against these Africans.
Dahil bumabalik yung African, ha?
Oh yes, look at that, look at that.
Bumabalik si Matias.
Look at that.
And Pretty Boy, pretty cautious right now. And that's the right thing to do. Hindi siya nanggigigil. Showing uh, maturity. Another left by Jundy Maraon.
That left is really powerful, you know.
Oo.
Talagang malakas talaga yung kaliwa niya.
And Matias is dazed. Body shot by Maraon. Another left by Jundy. And now Jundy going for the kill. Matias is in deep trouble.
Jundy Maraon going to the midsection. He gets tagged there by a right.
Pero maganda yung ginagawa niya ngayon. Nag-iingat din siya, no? Hindi niya fino-force yung uh, action.
Good left, a good right there by Matias.
And Matias missing a left, or rather a right, jab by Maraon.
Nagulat actually yung Afrikano do sa straight na binitawan ni Jundy Maraon. No? Early na. I think he has recovered.
We are under one minute of this twelve round encounter.
Good right, good right there by Matias.
Will be a short night. Jundy Maraon defending his regional title. Counter left to the body by Maraon. The pretty boy, pretty much in charge of this fight. Right by Matias. Left jab. And mukhang nakaka-recover na nga yung uh, Tanzanian fighter. Now Matias using his left jab to ward off and derail any attempt of Maraon to connect that left. But he again connects with the strong left combination, body shot. Everything being thrown now by Jundy Maraon. And definitely
End of round. Minamadali kasi hindi naman uh, basta-basta yung kalaban mo. Here's the uh, left na nagpabagsak kay Matias. A good left straight to the face.
you he saw just as
Round two, bagamat nagmimistulang punching bag na ang maangas na Tanzanian fighter na ito mga kaibigan, ay nakuha pa rin itong mag-angas sa laban. Samantala, parang may nakaumbok sa bandang likuran ng salawan ng Tanzanian fighter mga kaibigan. Hindi ko mawari eh. Parang may katala o vice grip na dala eh oh. Ano ba yan? Pagkatapos ba niyan eh, extra pa ng masila at skim coat kay Foreman yan? Ah, kainaman na yan ba? Samantala, muli na namang papaluhudin ni Kabayan itong makulit na Tanzanian fighter na ito mga kaibigan.
alam mo, parang malapad at matangkad si Maraon for a uh, bantamweight.
Malapad actually. But you know, uh, we have discovered uh, something.
Oo.
Maraon could make the one hundred fifteen pound weight limit.
Mas mababa pa.
Yes.
And Jundy Maraon waiting for the right moment. Exactly what he did in the first round when he scored that knockdown. And that's more of a slip. That's actually a clear slip. Medyo basa yung corner ni Jundy Maraon, Tony Besons. Oh, that was a good shot to the body by Matias. Combination by Maraon.
Binabantayan na ni Matias ngayon yung kaliwa ni Jundy Maraon.
Oo, pero nakakalusot pa rin, no? Katulad nun. Those are powerful lefts being thrown by Maraon, and I could just, kung bababa pa ito sa super flyweight, terrifying na ito.
Oh! Yes. Good left again by Jundy Maraon. Staggers African, the Tanzanian once again.
And meron ding uh, movement, no? Uh, kahit pa paano nakakadepensa pa rin si uh, Mathias. That, that was a crushing left body shot by Jundy Maraon.
Good left to the midsection.
And showing maturity, he knows that uh, palaban pa rin, bumabalik pa rin si Mathias.
Oh! Another left to the head. And Mathias goes down again to the canvas for the second time in this fight. Grabe yung left ni, ni Maraon actually.
Oo.
Maski saan katamaan dyan talagang lalaglag ka.
And Mathias is still dazed. One more. Could be the end of it. There again. There's the left of Jundy Maraon. And we're under one minute in this second round. This is a twelve round encounter and uh, most likely it will be a short night.
It could be a short night. But Jundy will have to be very careful. Meron pang sting yung suntok ni Mathias actually.
Bumabalik pa rin, no? Kumacounter pa rin si Mathias. There's another left.
Another good left. Hindi ma-solve-solve ni Mathias yung uh, left straight na tinatapon ni Jundy Maraon kanina pa.
Very accurate, no? Yung kaliwa na yun ni Jundy Maraon.
And nakita mo yung second knockdown na uh, Dennis, no? Actually sa noo, tumama. Bumagsak pa rin yung uh, Tanzanian.
Alam mo, this was how Manny Pacquiao, that perfectly timed left that floored Anthony Mathias for the second time in this fight. First one was during the first round.
Round three, pauulan na na ni Kabayan ng mga umaapoy na kamao ang dayuhang kalaban na ito mga kaibigan. Ngunit mahahalatang naging maingat na ang Tanzanian fighter at binago na nito ang kanyang estilo ng pakikipaglaban. Subalit hindi naman ito naging balakid at problema kay Kabayan mga kaibigan. At muli na naman itong pinahandusay sa pangatlong pagkakataon ang mayabang na Tanzanian fighter na ito mga kaibigan. Tinamaan ito ng lumalagablab na left straight ni Kabayan na sa sobrang laksi eh mahiya mo hinampas ng disingkong Coco Lumber na may pakong pang-release ng tren. Samantala, kuhang-kuha talaga ang inis ko nitong dayuhan na ito mga kaibigan. Nakuha pa nitong kumending-kending eh. Kahit nanguya-nguya nito ay nagmimistulan ng punching mitts at tumitig pa talaga ng masama. Napakayabang talaga eh oh. Ang sarap pambuhay ng electric pan sa bunbunan eh oh.
Good left there by Mathias.
That was a good left jab. Stinging left jab by Mathias. And he's using that. Pero talagang walang maigamit uh, na pangkontra doon sa kaliwa ni Jundy Maraon.
Maganda na yung depensa ni Jundy Maraon nga. Unlike in his fight against Jason Higuera, tinatamaan pa siya nung... Uh, uh, oh yes.
Tsaka hindi na siya stiff, no? Medyo lumambot na rin. Meron ng konting uh, bending. And yung uh, kanyang uh, footwork.
Another good, good left there by Jundy Maraon.
Decent na rin.
Oh, tumama yung Matias, ha? Tumama yung jab.
Dalawa. Body shot by Maraon.
Oh, good left. Oh!
Oh, another left.
Yes, and I think it's all over.
Could be. This could be the end of the fight. Going for the kill. Jundy Maraon, body shot. Countless blows being delivered by Jundy Maraon. He's trying to go for the kill. And Matias hanging on for dear life. Combination by Maraon. Maraon sensing that this is the right moment for him. His best chance to score another stoppage. This is the same round that he stopped Jason Noguera for this same title.
You know, I saw Matias smiling there, no? As if saying, I can survive this.
And referee Tony Pesons, pinaghiwalay ang ating mga fighters. Back to the action. Nakaumang pa rin yung kaliwa ni Jundy Maraon. His favorite shot, that left straight. And he has floored Matias twice in this fight. First and second round. There's that left again. And a right straight missed by Matias.
Oh!
Oh! That could be it.
There's another left.
Uy, pero tumayo pa rin si Matias. Parang tinulak lang. But that's the third time that Matias has been floored in this fight. Parang siya pa nakanak. As we take another look of the just concluded third round. There's that left. Missed an uppercut. Ito na yung sunod-sunod, yung rapido ni Jundy Pinoy.
Actually, hindi kumunek na maigi.
Oo, dito nang gigil. Nang gigil si Maraon.
Ah, nagigil siya.
He was doing great, no, sa first two rounds and middle of this round. And then bigla nang gigil eh.
Here's the knockdown.
And, oo, yun.
Boom. It was a left again, another left straight to the jaw.
Round four, magpapakawala na si kabayan ng mga dumadagundong na suntok mga kaibigan. Ngunit talagang makunat pa sa makunat ang nguyang-nguyaan nitong Tanzanian fighter na ito mga kaibigan. Mukhang hindi papahuli ng buhay eh oh. Aba teka, parang may masilya na ang pisngi at cheekbone niya na. Aa, pandaraya na yan ah. Guide!
A good left, right straight there by uh, Anthony Matias. I, I am surprised and amazed at the resilience of Matias.
Sturdy, no? Fighter.
Oh yes, you have to give it to him.
Very resilient. Oo.
Gumapang na pagtayo, sasayaw-sayaw pa. But I think it's just a matter of time, actually. A good left to the midsection by Jundy Maraon.
Oo, because uh, when it comes to skills, power, lahat na kay uh, Jundy Maraon, it's to his advantage. Pero minsan talaga kapag ka ang fighter is uh, well-conditioned, no?
Another good left.
Hindi mo basta-basta rin mapapabagsak eh. Like Anthony Matias. And it's been that left straight of uh, Jundy Maraon. There's that another left straight. Alam mo, mas improve yung timing ko ba ni uh, Maraon ngayon compared to his last three fights.
Oh yes.
If only he can uh, add more power to that right hand, eh, no?
Actually, may power yung right hand niya. Kaya lang nakikita niya siguro na tumatama yung kaliwa eh.
Yung kaliwa. So, yun na lang muna.
So, uh, <laughs> sabi ko nila, while ano, why, why spoil the broth? Kung tumatama ka dyan.
Eh, eto na. Tumama na naman. I think he, he tagged uh, Matias with the left straight and hurt the Tanzanian.
Again,
Pero nandun pa rin. Very resilient.
I can, I can imagine how, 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 how the Tanzanian feels right now. Those are not ordinary lefts that he's getting from uh, Jundy Maraon. Pero ang tibay, ano?
<laughs> Parang gloves, ha?
By the way, we're using uh, Tibay gloves made in Cebu. And this is the first time actually, or second time actually, that we're using this in a big boxing event. And uh, we're doing this to support uh, Filipino uh, entrepreneurship and, uh, of course, creativity. Wala pang suntok, bumagsak na.
But he's still fighting back. He's still uh, delivering some counter shots. Anthony Matias. Oh, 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 break, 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 only, only. Matias in black, Maraon in red. The undefeated fighter from Braveheart Boxing Club, Jundy Maraon, Southpaw, is the reigning uh, regional champion in the bantamweight division, and that title is at stake. And the Tanzanian fighter Slow-mo replay.
Well, for the first time, a round ended without a knockdown by Jundy Maraon.
<laughs>
And that's the fourth round
So that streak has ended, but definitely it's uh, total domination on the part of Jundy Maraon. Siguro character test to, Gov, you know, for, for
Round five, patuloy pa rin ang pagmamasahe ni Kabayan sa nguya-nguya ng hambog na Tanzanian fighter na ito mga kaibigan. Dahilan upang mailuwanan nito ang kanyang suot-suot na pacifier. Bigyan ng bagong tsupon yan.
in black.
round number five.
Three knockdowns have been scored in this fight, all by Jundy Maraon.
One each in the first, second, and third rounds. Jundy Maraon, his title at stake. He won earlier this year with a sensational third round stoppage of uh, Jason Noguera. Now Maraon is using that right jab.
Yes, he's using the jab right now. At masakit yung jab na yan, ha?
There's a jab again. But uh, Matias countering with the right to the body. Merong uh, parang uh, ma ma matindi yung speed ng left hand eh, no? Ni uh, Jundy Maraon.
Oh, yes.
That is why hindi makita ni Matias.
It shoots like a bullet, actually. Ayun na naman, no? Lumusot, ayun na naman.
Ayun, no? And yung timing, no? He's got great timing.
Good defense now by Jundy Maraon.
Now he's uh, showing some patience dahil alam niya masyado matibay itong uh, Tanzanian. Combination by Maraon.
Oh, sumabog na yung ilong ng Tanzanian.
There's blood dun sa ilong ng uh, Tanzanian.
Oh, good left. Or rather right.
And there's a break. Wala yung uh, mouthpiece ni Matias.
Oh, good right there by Matias. Hindi pa rin pwede magkumpiyansa yung Maraon dito.
Well, bumabalik eh, no? Tumatama pa rin yung kanan ni Matias.
Mm-hmm.
There's again the right by Matias.
And meron pang left jab si Matias. And before that, he connected the right straight. Maraon still in front.
Sabog na yung, sabog na yung ilong ni Matias actually.
Oo. So the patience of Maraon being tested here.
Oh, no holding! No holding! Bring up! Bring up!
Combination by Matias. Nakakonekta pa ron. Well, a better round for Matias, but still, this round will go most likely to Jundy Maraon. Slow-mo action. Yun, yung uh,
Nauga uli yung Tanzanian doon, pero he was able to uh, do the job. Kita mo yung left ni Maraon, ang bilis, oh. Parang
Round six, dito natatapusin ni Kabayan ang lahat ng kayabangan at pangmamaliit na sinambit ng maangas na Tanzanian fighter na ito mga kaibigan.
title at stake. Defending champion Jundy Maraon in red.
Again, let me express my admiration to the resilience of uh, the Tanzanian fighter, Anthony Matias. Three knockdowns in six rounds, and he's still up there, exchanging punches with Jundy Maraon.
And he's the countless left lefts from uh, Jundy Maraon.
Yes.
Katulad doon, isa na naman, pinatama ni Jundy Maraon. Maraon in control of this fight. Combination by Jundy. Still Jundy Maraon. Tina-time niya yung kanyang uh, kaliwa. Always a threat para kay Matias.
Mm, good right there by Matias. Good job.
And now, uh, Matias is uh, very active with his uh, left jab. Kahit pa paano nakakalusot. But the thing is, mas malakas yung dating ng suntok ni Jundy Maraon.
A good left again. Staggers the Tanzanian.
And Jundy Maraon showing composure. Despite those three knockdowns he scored, each in the first, second, and third rounds. And the rest of the rounds, he's still connecting another left.
Oh, another knockdown.
Pero tayo agad. But this time, oo.
I think he's hurt. I think he's hurt. There are no more dan- There's no more dancing. Uh, no more dancing. No more dancing for Anthony, Anthony Matias.
Pero biglang tumayo si Matias, ha?
There again, that left of Jundy Maraon, specialty of the house. More lefts and that's it.
It's all over. It's all over. Paano pinakita natin?
This is it. That punch.
Another left, straight.
Fourth time na bumagsak dito si Anthony Matias.
At gumaywang-gewang siya actually.
Oo, uh, si Matias. Ito, time of the stoppage. That uh,
W B O Asia Pacific Bantamweight Champion, the Pretty Boy.